Video pala yun. O sige, ngiti, ngiti.
Akin na, akin na.
Ngiti, ngiti.
Akin na, pipicturean kita.
Hindi na picture yan. Video na yan. Pa-cute.
Ngiti, ngiti. Eh, si Jackie, reporter namin yan. <laughs> Ayan si, ano, si Sarah Balabagan. Na-rape yan. Nagwapo-gwapo nga nang nag-rape sa kanya. In fairness.
Hindi mo Ang arabong payat.
Sayang wala si Jessica.
Ah, si Jessica.
Message ka.
Ang tagal ni Jessica, lumabas. Ayan, ayan, ayan.
May kasama pang gano'n.
Ang order ko. Akin lahat yan, no? Ano ka dyan?
Bakit take out sa'yo? Hindi sa ano, bumili ka sa akin. Nag-french fries.
Sige, sige.
Dalawa yung straw ko, be.
Ow! Binugbog ni Poy. <laughs>
Salbayang bata na yung kumukuha. Ni-rape po yan kanina lang. Sa school. Yung acting portion po namin.
Si Jackie,
Abangan nyo na lang po sa page.
Bakit si Jackie?
reporter namin kanina.
Ito lang ba order ko?
Oo kaya, may sukli ka sa 11.
Si Jessica naman, wala lang.
11 lang. 11 lang.
Napadaan lang. Huwag na ako.
Tama na. Kakain na ako. Ayan, oh.
Akin na, patingin na.
Yeah.